guys mahal taw tau grade na pin nya so tumakita no sayang gitu kayo kung naon naon kayo ah uh, daghan, -daghan gitu pero dili gini siya malikayan guys tungkol kayo karena pag harbis di niya pag harga na ima bun dili na muna siya dawat kung um, sana inasur kung niya kung niya mahalin kung so, nga gina reject nila then napoy uban uban nga malata then napoy uban nga kung niya maok siya upurma muna yung gina reject siya na ay uber sa kalaki na apoy uh, gamay so ito makita nung no, nga dito magkain na sana guys wow kuan anay pin niya anay lang mo sa kuan dire lagi ni si Squash Mountain na ay pakita ipakita. pakita dagan okay, kay gidam nga? reject look at this look at that so, maka atas pa mo maka maka mo ani ugma kay basig dili pa ni siya buldoson kay Double purpose, magandang siya, once na malata siya, makahatag siya ang nutrients sa yuta nga. Fertilizer. Fertilizer po siya. Muna nga. Ang uban, may naghago ang tanong, may mukhaon na nilidzik. <laughs> Look at this. Huh? Look at this. Smile, boss. Smile, tama, tano sa